Isang magandang araw mga katropang maglalado. Andito ako ngayon sa kulungan ng aking mga alagang manok at ako'y kasalukuyang naglilinis. So ayan, yung nakikita ninyo na mga sako ay naglalaman ng mga plastic. Ayan, pinupulot ko isa-isa at inilalagay dyan sa mga sako. Ayan mga katropa, yung mga alaga kong manok. Yan yung ilan sa mga dumalaga at inahin. Ayan pa yung isa. Nangingitlog na yan. At yan yung aking tandang. So ayan, halos lagpas na nga sa kalahati yung nalinisan ko dito sa aking kulungan ng manok. So ayan, kung mapapansin ninyo, nakabukas yung pinto kasi hinahayaan ko silang makalabas para makagala at makakuha ng iba pang mga pagkain tulad ng insekto, mga bulati at mga dahon ng halaman. Ayan yung aking inahin na naglilimlim na din. So kagabi nagkandling ako at yung 14 niyang itlog ay may natirang 12. 12 yung may similya o fertile eggs. So yan, naglilinis din ako dito kanina. Nagpupulot-pulot ako ng mga plastic dito sa parteng ito. Ayan, kung mapapansin niyo yung bahaging yun ay hindi ko pa na nilinisan. Ang dami pang mga basura, mga plastic na nangangalat. At yan, habang ako'y nagpupulot ng mga basura, ayan, nilalagay ko dito sa dustpan. Ayan, may napansin ako dito kanina sa parteng ito. Pagbuklat ko ng sako, ayan, nakita ko yung inahin na yan. At yan ang tumambad sa akin. Diyan pala siya nangingitlog. Ayan, nakakatuwa kasi ang dami ko na palang inahin na nangingitlog. So ang hinala ko dito, isa ito dun sa inahin na nangingitlog dun sa itaas ng brooder. Ayan, diyan siya lumipat ng itlogan. So ayan, medyo hindi maganda itong napustuhan ng manok kasi nababasa, naampiyasan po. Gawa ng yung itaas nitong, yung bubong niya ay may butas. So ito ang gagawin ko. Meron ako ditong nakuhang basket, nilagyan ko ng lumang towel at diyan ko ilalagay yung kanyang mga itlog. Yan, para kahit papaano ay hindi nakalapat sa lupa, hindi siya gaanong mababasa. Mamaya lalagyan ko rin yan ng taklob. Lalagyan ko ng harang para hindi naampiyasan. Ayan, yung ibang mga itlog ay oh, basa na. Liliit pati. Nakatuwa kasi kahit unang itlog pa lang niya ay yan, nakapangitlog siya ng medyo malalaking itlog. Ayan, diyan ko lang yan ilalagay.
Ayan, nakaganyan lang. Babalikan na lang yan ng aking manok. So ayan. At tatakloban natin ng bahagya. Paborito talaga ng mga manok yung bahagi ng yung lugar na medyo hindi nagagambala. Yan, ito naman yung aking isang inahin. Ito lang yung inahin na nakita ko na hindi masyadong naiilang na mangitlog sa maliwanag na parte. Ayan, kahit palagi siyang nagagambala ay ayos lang. At ayan, uobserbahan natin kung makikita anong inahin yung mga itlog na inilipat ko doon sa basket. Ayan, nagsisilip siya. Hinahanap na kung nasaan. Parang hindi makita. Nakatingin siya ay doon sa ilalim. Ayan. So, ang gagawin ko para hindi siya masyadong, oh, may nakuha pa akong isa. Ayan. May nakasiksik pa palang isang itlog dito sa ilalim ng trapal. At yung itlog na yan ay basa na ampiyasan. So, yan ang gagawin ko. Ibababa ko na lang itong basket. Ayan, para makita nung manok yung kanyang mga itlog. Hindi siya sanay na nasa itaas. Yan, nakaganyan lang. At obserbahan natin kung makikita na niya. Ayun. Nakita na. At parang nagtataka, medyo nanibago yata sa pagkakapwesto ng kanyang mga itlog. Ayan. Umalis pa. Medyo lumayo. At yun. Baka babalikan naman na. Ayun. Umikot pa. Talagang siging hanap. Nakita na kanina. Ayan, umikot ulit. Ayan, nakita na niya. So, ayan. Titingnan natin kung lulukuhan na niya. Grabe ang instinct ng mga manok pagdating sa kanilang mga itlog. Ayan. So, hayaan lang natin silang maglimlim para masanay sila ng ganyan. May isa pa akong inahin na ganyan din puti na nangingitlog. Hindi ko lang alam kung saan na nangingitlog ngayon. Hindi na nakakapangitlog dun sa itaas ng brooder kasi meron ng isang inahin dun na naglilimlim. Ang hinala ko ay sa damuhan naglilimlim.
Susugsugin ko yun sa mga sunod na araw. Ayan mga katropa, nilukuhan na niya yung mga itlog. Ayan, nakakatuwa. At ayan yung isa kong tandang. So meron ako ditong nakuha na plastic. Ayan, plastic na yero. Ito ang gagawin kong pangharang doon sa mga itlog ng manok na nakuha ko para hindi na ampiyasan. Sigurado magugulat yung inahin kapag nakita na may dala akong ganito. Baka umalis ulit dun sa napupwestuhan na pugad. Ayan. Ilalagay ko lang yan dyan sa gilid. Ayan, ipupwesto ko ng maayos at nanganing hindi gaanong mabasa. Mamayang gabi ako ay magkakandling. Kakandling ko din yung 7 itlog na yan para yung mga walang similya ay mailuto na. Maiiwan na lang dyan yung may similya at siyang lilimliman ng manok. Ayan, ipinisto ko na. Ayan, kahit umulan, umampiyas ay siguradong hindi na yan mababasa. Pag kasi nababasa ang itlog ay nabubugok, hindi napipisa. Ayan, nalilito pa din yung inahin, oh. Nahanap pa din siya ng kanyang pugad. Hindi niya makita kasi may harang ng plastic na yero. Ayan. Tumakbo na naman. Ay, hinabol ng tandang. Ay, napapakulamit yung tandang. <coughs> Sana'y bumalik. Ayan. Abangan natin. Ayan mga katropa. Umakyat naman doon sa isang pugad. Grabe ang paghahanap. Itong isang kulay itim na ito mga katropa, ito yung manok ko na Melsim Black. Kala ko'y binabae. Ang pala'y inahin din. Malapit na rin yung mangitlog. So ayan, naghahanap pa din yung inahin na puti. Hindi pa rin niya mahanap yung kanyang pugad. Ayan, naabangan natin kung matutukoy. Di mapakali oh. Ayan na, masuot na. Ayan na mga katropa. Pasuot na siya. Ayan na.
Sumuot na. Ayan, nakakatuwa naman at mayroon pa pala akong isang inahin na naglilimlim. So bali tatlo na mga katropa ang inahin ko na naglilimlim. At sana ay madaming mapisa para makapagparami tayo kaagad ng ating mga manok. Ayan, nilukuhan na niya. Nakakatuwa. So ayan. At kakain lang ako. At pagkakain ay ipagpapatuloy ko yung paglilinis. Medyo umaambon na rin mga katropa. Ayan, madilim ang kalangitan, makulimlim. Medyo umaambon na. Kaya ako ay papasok muna at kakain. Ayan. Happy farming mga katropa. Happy Sunday. God bless you all.